Marami ang naaawa at nagtatanggol kay Bea Alonzo sa mga nagsasabing nasa kanya raw talaga ang problema kaya palagi siyang sawi sa pag-ibig. Ayon sa mga supporters ng Kapuso actress, feeling nila, hindi lang talaga carry ng mga lalaking nakakarelasyon ng dalaga ang kanyang strong personality. May mga nagsasabi pang ang dominante ang tingin nila kay Bea kaya hindi nagtatagal ang kanyang mga nagiging jowa. Parang ganyan din ang pananaw ng veteran entertainment columnist at T V radio host na si Nanay Cristy Fermin sa kinahinatnan ng mga nasira at nagtapos na relationship ng aktres sa ilang kilalang personalidad. Ayon kay Nanay Cristy, parang natatapakan daw ng ex-fiancé ni Dominic Roque ang pagkalalaki ng mga ex-jowa niya, kabilang na sina Zanjoe Marudo at Gerald Anderson. Sa nakaraang episode ng Cristy Ferminute nitong nagdaang linggo, February eighteen, napag-usapan nila ang tungkol dito. Ang sabi raw, di ba, sabi nyo sa amin kapag hindi malingap sa pamilya, lalo na sa ina, ang lalaki, mag-isip na ako, yun daw ang dahilan kung ba't humiwalay si Bea kay Zanjoe. At bukod pa doon, yung mga kwento pa na nakakabawas sa pride ng lalaki, kahit kay Gerald, yung si Bea ang gumagastos sa mga trip sa abroad, sabi ni Nanay Cristy. Na para bang dahil sa mapera itong si Bea Alonzo ay sunod-sunuran na lang yung lalaki dahil wala nga silang ikakasa. Parang yung kay Dominic din ngayon, kaya vindicated yung mga nakaraang karelasyon ni Bea, ang mariing sabi pa ng online host. Sabi naman ng co-host ng programa na si Romel Chika, ang nakakaloka lang sa isyong ito ay si Bea pa nga ang lumalabas na masama at may kasalanan kung bakit nauuwi lang sa hiwalayan ang kanyang pakikipagrelasyon. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.